Makibalita naman tayo sa burol ng UST graduate na namatay sa pananaksak. Alamin natin ang latest mula kay Jay Sabale na nasa Bacoor, Cavite. Jay, ano nang balita dyan?
Maris, sa unang gabi ng burol ni Cyrish Magalang, nagdatingan nga dito ang mga kaanak, kaibigan at kaklase niya upang makiramay. Ayon sa ina ni Cyrish na si Aling Mila, marami sa mga dumalaw ay di pa makapaniwala sa sinapit ng 20 anyos na dalaga. Naging mapayapa man na magdamag, dama pa rin sa mga magulang at kapatid ni Cyrish ang labis sa pagdadalamhati. Si Jomel, ang nag-iisang lalaki sa apat na magkakapatid, inilarawan ang kanilang bunso bilang malambing at maalalahanin. Ngayong araw na ito ay inaasahan ang pagdating ng iba pang mga kaibigan at kaklase ni Cyrish. Nagpaabot na rin daw ng pakikiramay ang pamunuan ng University of Santo Tomas kung saan nagtapos si Cyrish bilang cum laude sa kursong tourism. At Maris, katabi ko nga ngayon ang ama ni Cyrish na si Tatay Juancho. Magandang umaga po, Tatay.
Oh, magandang umaga rin naman.
Kamusta naman po ang pamilya natin matapos ang 24 hours ng burol ni Cyrish?
Medyo nakakaluwag na dahil meron na silang lead ngayon.
Tatay, pakinggan lang natin si Susan at si Maris at maaaring may tanong sila sa studio.
Oo, Tatay Juancho, unang-una po sa lahat, kami po ay nakikiramay, no, sa pagkawala po ng inyong anak. Nabalitaan po namin na kababalik niyo lamang po, no? Tama po ba yon? Kayo po ay nagtatrabaho sa ibang bansa at talagang ginagawa niyo po ito para
Opo.
Maitaguyod.
maitaguyod yung pag-aaral ng inyong mga anak.
Ito. Opo.
Opo, oo.
Opo, ginagawa ko po yan para maibigay ko sa kanila
Para mabigyan ho siyempre ng magandang kinabukasan. So sa ngayon po, doon sa nagiging, opo, sa magandang, sa ginagawa pong investigasyon ng pulisya, sa nagiging takbo po ng kanilang investigasyon, kayo naman po ba ay satisfied?
kinabukasan.
Kayo naman po ba ay umaasa na sa lalong madaling panahon, eh, mabibigyan po ng hustisya itong si Cyrish?
Opo, nakikita ko sa kanila na abalang-abala sila, na halos hindi na rin sila natutulog.
Mhm.
Tatay Juancho, paano po nagko-cope yung pamilya niyo po pagkatapos nga po ng malagim na trahedyang naganap nga po sa inyong pamilya?
Sa katunayan, ako ay umuwi sa aming probinsya sa Marinduque
Mm.
at nang tumawag sa akin ang aking asawa na ang aming anak na si Cyrus ay hindi pa raw umuwi, kaya kaagad akong lumuwas papunta dito sa Cavite upang alamin ang mga pangyayari.
Mm. Mm, mm. Okay. Tatay Juancho, ano ho, yung pinuntahan ho ni Cyrish, yung ba'y talagang regular na niyang ginagawa na mula doon sa bahay ninyo, talagang kailangan siya sumakay ng tricycle para makapunta doon sa binilhan niya ng puto bumbong?
Oo.
Yun po yung regular na niyang ginagawa.
Sa katunayan po, ang sakayan diyan sa MOA ay sasakay siya ng van papunta dito sa amin at pagkatapos sasakay pa siya ng tricycle para makarating dito sa aming bahay.
Ah, oo.
Gaano po katagal yung biyahe, bale? At karaniwan po ba na talagang nagko-commute lang siya, mag-isa lamang siya, wala siyang kasama normally kapag pumupunta siya sa pupuntahan niya at babalik siya sa inyong tahanan?
Mm.
Ang allowance po niya para sa pagbibiyahe ay 2 oras dahil
Oh, mhm.
masyadong matraffic dito sa lugar namin.
Mm, mm, mm. Yung dinadaanan ho ba eh medyo ano yon, medyo liblib na rin, ganon?
Talagang delikado, madilim.
Meron naman po ditong mga gwardiya na madadaanan.
Mm. Tatay Juancho, ano yung mga huling pag-uusap ninyo ni Cyrish na bago po nangyari itong malagim na pangyayari sa kanya?
Cyrish. Insidenteng ito, no?
Sa katunayan, hindi ko nga yan nakausap nang umuwi ako sa Marinduque at pagbalik ko nga ay ganyan na ang nangyari.
Mm. Oo. So kailan kayo huli po nagkausap talaga na nagkaroon ng parang bonding dahil siya nga ibunso ninyo at kayo ay kararating niyo lamang galing sa ibang bansa? Kailan po kayo nagkaroon ng huling bonding?
Ang naalala ko, nagkakaroon kami ng bonding palagi dahil magkasama kami lagi ngayon pamilya.
Mm, mm.
Sa katunayan, dapat nga ngayong A4, pupunta kami ng Boracay, nakareserba na kami.
Mm. Ah, oo.
Nako.
Biyahe. O, mama,
Gaano po ba ka-close sa inyo itong si Cyrish, Tatay Juancho? Anong klase po siyang anak?
malambing siguro din.
Napakabait niyang anak namin yan, malambing, at sumusunod sa mga utos namin.
Mm, mm.
Siya na nga nagsasabi na hindi muna siya magbo-boyfriend hanggang hindi niya na tutupad ang kanyang mga pangarap.
Mm, mm.
At tourism graduate po siya, no? Ano po ba ang pangarap niya talaga? Ano po yung balak niya sanang gawin?
Ang pangarap niya ay maging isa siyang ganap na stewardess.
Naku, oo naman.
Talaga siguro mahilig talagang bumiyahe, ano?
Naku. Naku, Tatay Juancho, alam po namin napakabigat po ng pinagdaraanan ng inyong pamilya, pero kami po ay uli, nakikiramay po kami sa inyo at hinahangad po namin na makamit ang hustisya para kay Cyrus sa lalong madaling panahon.
Ang agarang paglutas, ano, sa kaso ng inyong anak.
Jay?
Marami pong salamat, Tatay Juancho, at maraming salamat din kay Jay Sabale.
Yes?